So, what's up mga kapangit? So, for today's video mga kapangit, oh, good morning. Magbibisikleta ako ngayon mga kapangit. Kasi malamig na ang panahon dito sa area namin dito sa Dubai. Kaya at saka mga kapangit, magpapawis na rin kasi mabigat na yung katawan mga kapangit. What? So, ang body ko mga kapangit, oh. So, tara mga kapangit. Magbibisikleta na ako. So, mga kapangit, ang ano ko ngayon, pupunta ako sa park mga kapangit. Oh, hiningal lang ako mga kapangit. Tara mga kapangit, punta tayo sa park. So mga kapangit, malapit na ako sa park. I-check ko dito mga kapangit kung open ba ditong basketball court. Kasi mga kapangit, gusto ko mag-basketball mga kapangit. Kaso hindi ko alam dito ang park kung open ba yung basketball court. Ito ang basketball court mga kapangit, oh. Nakala kasi eh. So mga kapangit, nagtanong ako sa security doon banda sa basketball court. May bayad daw mga kapangit per hour. Kaya kung gusto daw maglaro, magbu-book. So, wala naman akong kalaban mga kapangit, di ba? Ba't ako magbu-book? Wala, magbisikleta na lang ako mga kapangit. Kasi sayang mga kapangit, eh, may bola kasi ako pang basketball. Kasi doon sa dati naming tinitirhan, open lang yung basketball nila court doon. Dito sa nililipatan namin may bayad pala. So diyan sa likod ko mga kapangit, oh. Basketball court, tennis court, football court. May bayad per hour mga kapangit. So relax muna ako mga kapangit kasi Hinihingal lang mga kapangit nyo, nagbibisikleta. Maya-maya, pauwi na rin ako mga kapangit kasi yung init ano na, masakit na sa balat mga kapangit. At saka may trabaho pa ako mga kapangit. Nag-ano lang ako, nagpapawis mga kapangit. So mga kapangit, relax muna tayo dito. So mga kapangit, uwi na ako. Tapos na ako mag-relax. Limang ano lang, 5 minuto lang mga kapangit. Alis na kami ng buddy ko. Body. Buddy. So mga kapangit, tara. Biyahe na tayo. Uwi na ako mga kapangit. So mga kapangit, nandun ang building ko mga kapangit. Oh. Ay ko. Doon pala ako nakatira mga kapangit. So, pauwi na ako. Hello, good morning. Doon mga kapangit. So mga kapangit, malapit na ako sa bahay. Nandun na ako mga kapangit. So mga kapangit, <clears throat> buwaghag ang buhok ko mga kapangit. Dumating na po ako sa parkingan ng buddy ko mga kapangit. Itatali ko na naman siya. Kasi mahirap na kailangan itali yung ano natin, yung body. So mga kapangit, itali ko muna yung bisikleta ko at papasok na ako sa bahay. Mga kapangit, thank you po. God bless.